Ang nakikita po ninyo na tila bandera o matatawag na banderitas na nasa harapan ng Kapitolyo ng Lalawigan ng Laguna ay yan po ay ang tinatawag na Anilag. Yan po ang hanay ng mga tila bandera na may nakasulat po na Anilag. Ang ibig sabihin po ng Anilag ay ani ng Laguna. Anilag, ani ng Laguna o mga produkto na nagbubuhat sa mga bayan ng Laguna. Iyan po ang kahabaan ng harapan ng magandang Kapitolyo ng Laguna. Iba't iba po ang kulay ng mga tila bandera. Ang Laguna po ay may 30 bayan. Binubuo po ng 30 bayan at 6 na siyudad. Inuulit ko po, ang Anilag ay ani ng Laguna. Mga produkto na nagmumula sa mga bayan-bayan, siyudad ng Laguna. At yan po ang inyong mapapansin ay ang Kapitolyo o tanggapan ng Gobernador ng Laguna. Ayan po. Bumanggit po tayo ng ilan sa mga bayan ng Laguna at ang produkto na nakukuha sa mga nasabing bayan o lugar. Halimbawa po sa Biñan, yan pong mga kakanin, yung mga puto, kutsinta, suman. Sa Laguna de Bay po naman ay ang iba't ibang uri ng isda tulad po ng tilapia, biya, ayungin, kanduli, yan po. Sa Liliw naman po Laguna ay ang kanilang tsinelas.
Yan po ang mga produkto. Sa Victoria po naman ay yung itik o balot. Sa San Pedro po naman ay ang paggawa o pagtatali ng mga sampagita. Yan po ang mga tinatawag na produkto sa Laguna. Sa Paete po naman, yung tinatawag na lansones. Kilala po ang Paete sa matamis na lansones. Sa Lumban po naman ay ang magagarang barong na kasuotan, ang pambansang damit o kasuotan ng mga Pilipino. Pagdating po sa barong, sa Lumban po tayo. Sa ano po, sa Los Baños po naman, yung dinadayo at pinipilahan na buko pie. Yan po ang ilan sa mga produkto o ani na nakukuha sa Laguna, sa mga bayan-bayan. Yan pong San Pablo, yan po namang ano, mga niyog. Yan. At ngayon pong darating na halalan sa Mayo ika-12 ng buwang ito, ay pipili po ang mga taga Laguna ng kanilang mga inaakala na makapaglilingkod at makakatulong para sa lalo pang kaunlaran ng Laguna. At sana po sa kanilang pagpili ng mga inaakala na nila na mamumuno sa kanilang lalawigan ay magkaroon ng masagana, mabuti na ani mula sa mga ihahalal nila na mamumuno sa lalawigan ng Laguna. Upang matupad nga po ang pinakalayunin ng tinatawag nilang Anilag, ang Anilag Festival na ginanap lang po nitong Marso 9 hanggang ika-17. Isang linggo pong pagdiriwang ng kanilang Anilag taon-taon. At sana po magkaroon ng masaganang ani sa mga ihahalal nila na maglilingkod para sa kaunlaran ng Laguna. Salamat, salamat po sa hapong ito.